Oy,
Ano yan? Ulit. Ayun. Kita na po, nakita na po.
Karakit. Ay kasi, wala akong bulig yan, long kilo.
Daga, daga, daga. Pakita na kayo.
Ay ako.
Meron? Ayan pala ka. Igat po. Good size. Meron, meron. Nandito po sila sa mga gilid-gilid na to.
Shout out po kabida at parang ingat po kayo from Quezon, Mindanao. Shout out po ka
Pasensya na po. Pasensya na po kaya medyo malalakas yung mga motor.
Ito. Igat, Jay. Ayan o. Pakita mo, Jay. Sa camera.
Ang laki po ng igat oh.
Ayun, mayuri.
Ayan po oh.
Igat ako.
Lumitaw na po. Ayan po.
Igat, igat.
Maganda.
Igat, igat, igat.
Lumubog po. Lumitaw na po eh. Yun.
Oh, ulit.
Laki oh.
Oh, nanginginig-ginig pa.
Nanginginig-nginig pa.
Laki po.
Dito pa naman si Kapride. Hindi pa po, sana
Nakakadami na rin po.
Naka-live po.
Marami dyan. Nung ano, dyan kami nag ano, marami po kami.
Ano po kaya yan? Meron?
Meron yata ang igat.
Maliit lang, pre.
Ay, kalaki!
Eh, maliit! Ang laki!
Oh, napakalaking igat.
Ang laki po ha!
Makita natin.
Ang laki po.
Sige, huli na. Ang laki po ng nahuli ni Parang Dennis. Bilang po ng karsada. Simentado. Ayun! Uy, may tumatalo, no?
Ay, marami. Yan ang maraming palaka.
Iba-iba na, no?
Maraming ano. <laughs>
Palakang hindi tunay.
Ito, tunay.
Ayan, tunay. Palakang tunay. O, ayan.
Hindi nakakain.
Uy! Umiyak. Karsada lang, oh.
<laughs> Ngungurit sa kalsada.
Oh, Oriente sa karsada. Yan, kunin mo. Ano yan?
Sa loob? Ayun.
Ay, lalapi yung... Wala. Kung kita ko yun.
May lawan na, gas. Sige, de pag motor kaya. Sidecar, kulong-kulong.
Ang idea ano dito. Naging mayabang na.
Ay. Wala nang gana na, pre.
Wala na. Wala na. Yun. Yeah.
Yan, yan.
Dalawa, dalawa.
Dalawa.
Oh. Yeah.
Ito na.
Yan, dalawa. Dalawa. Pwede na yan. Pwede na yung ganyan, pre.
Oo. Yun ang masarap. Pati buto kayo.
Pati buto kain. Bawal daw kainin yung buto eh.
Hindi, malambot lang yung buto.
Meron. Oh, meron.
Oo.
Oh, meron din. Kaya sa kalsada lang. Nung nakaraan, dyan din kami nakarami. Eh.
Dami.
<laughs> Dami oh.
Isang araw pa daan lang.
<laughs>
Mabangi eh.
Walang gaano. Mas marami pa yung basura eh.
So baka may nauna na sa atin.
Oh, meron tawag na mga.
Ah.
Sige.
Yun. Yun, huli.
Sige.
Pakita natin.
Sige, nauna dyan.
Oh.
Papa,
Sige.
Sige.
nauna naman.
Ay, eh. Oh, huli. Meron pa. Yan, meron din.
Okay.
Maliit.
Ano?
Wala namang gagating nga bunga.
Yun.
Yun sa plastic.
Yun. Ano? Yun, oh. Yun, totoo siya. Huli na naman, mga kabida.
Kung magbuburo ba rin, tinabara.
<laughs>
Wow. Nakalahay ko. Maloko na.
Yun. Yung isa. Yung isa. Yung isa.
Saan?
Okay. Ayun, oh, sa dulo.
Ito?
Ayun.
Ayun.
Ha?
Pre, yeah.
Muna muna, Jay.
Bilis!
Tama po ito maglaro ko.
Sige.
Halika! Hindi ko naman teammate.
Layo eh.
May ground lang din kasi.
Huli.
Yun,
Nakaka.
Palaka.
Wala na sabi ko sa inyo.
Sabihin niyo na daw.
<laughs> Bilhin niyo na.
Sabihin niyo na. Ang laro na pare na.
Umalim na. Ganda yung bago pa lang na. Taran.
Yun o. Sige.
Yan, kunin mo na. Jay.
Sabi niya.
Ah!
Tara tayo. Kaya mo naman kong pastor.
So yun mga kabida, bago kami umuwi, try ko pong humagis dito kung makakahuli tayo. Dito sa dagat-dagatan.
Dagatan po yun. Yan, lawak ng tubigan. Yan. Para patoy, para patoy.
Baka makahuli tayo ng isda.
Try lang natin.
Try and try. Bagong dala.
Malay natin makahuli.
Yun.
Ng basura.
<laughs> Nakakahuli yan eh kasi maliit yung butas eh. Hindi kagaya ng isang dala natin.
Maliit, dapat malaki eh. Malaki mahuli noon.
Hindi, malaki yan.
Bukan natin kung mapupuno ng tag nito.
Subukan po di kabida. Yun.
Ay, pangit. Pangit na.
Pangin na ata.
Hindi. Mali yung bitaw ko. Mali yung bitaw ko. Nanginginig ah.
<laughs> Nanginginig. <laughs> Ano yung nanginginig? Oh, malinis naman pala.
Pangit yung agis ko.
Ayun oh, may ano lang. Ang dayami no.
Okay.
Yun.
Tignan natin kung makahuli tayo mga kabida.
Nahuli.
Pasensya nyo po, marami yung mga nagdadaan.
Ano dumada? Ano? <laughs>
Kaya lang tayo pag nakahuli tayo dito. Kasi yung isda, maikot na.
Ang ganda ng bilog.
Try natin dito. Sabi ni Pare Patoy.
Yun.
Baka siya ko.
Sumabit sa dahon. May nahuling common.
Sabit.
Rabbit.
Parang may common yata.
Maliligo pa ata ako. Wala.
<laughs> Huli.
Walang isda.
Mapakarate lalpok eh.
Alangas ah.
Punta ka rin pare.
No, ano naman banda. Parita ng banda-banda ka rin. <laughs> Natawa.
Ay, nagkakalata ko rin kaya pare.
Kabait na po may dala.
Ito may mga tao sa karsada.
Nor.
Ito lalpok.
Dati marami tayo.
Nor lang.
<laughs> Naruto katang gugay. Ano masaya yung tiyan.
May sabi siya ken.
Na? Buta mo mga disgrasya amin kaya. Kay pututan na ipon.
Hindi ka pa yata ganyan, Koy.
Oo. Kumain kaya kami, mga kurente yan din. Sibukan ko yan eh. Baka na mga to.
Pinatakas na pa yan.
Nakakain na pa ito.
Jacket.
Okay.
Kaya kita marami.
<laughs> Malabo ka gan. Ay! Sakto ya.
Ang sabit siya.
<laughs>
Lalakasan. Langasan.
Sukal ay bulong.
Sabit siya pa. <laughs> Dilog pa yata.
Wala, mas delikado ka talaga.
Delikado ngayon.
Oo. Ngayon kami bulong.
Bulong.
<laughs>
Walang isda.
Ganda po ng pwesto namin, lipatan lang ng kalsada, agis ng agis. Agis ng agis kahit walang nahuli.
Kahit maliit lang na tilapia, no?
Oo, kahit gurami lang, wala.
Ito po.
Oh, G, ganda po naman ng pagkabila. Bata oh.
Malalim yan.
Lalo. <laughs>
Malalim yata, ne.
Ay, mababaw na yung pare.
Eh, basta mare.
Kanino? Oh.
Dito na ako.
<laughs>
Ano
Dahil bang kaya?
Oo. Wala akong metong yan.
Talong diging Talong diging na eh.
Ako pa eh.
Ayan, oh. Yung mga kabida yung
Duwala, layang ka lang.
namamasada. Masada po ng motor, oh. Pare, lilipat po nila doon sa kabila. Hindi lo kaya ta.
Pwede na yan.
Ba, tsuka rin.
Pero may pa yung motor.
Parang beach po ang ba.
Kunin natin yung bangka natin dito. Papasara tayo.
<laughs> Ano nga be mo? Bot, mandilo ka, lika mandilo ken. Bata mo wala ka ken. <laughs> Na? Bata mo wala ka ken. Na?
Sa tao pa.
Yan po, oh, naliligo yung mga tao. Gustong gusto nila tampisawin yung tag nito. Yung baha. Tulad nito. Ano, dami po. Parang piyesta.
Dili na ka.
Oh.
Sa mo rin yung mo. Puta kaya hindi na nga mo
Dilo na ka. Kulala, musngi. Dami nagsiswimming ng mga bata-bata dito. Swimming ka na, di.
Kanina, gustong gusto mo ngayon. Eh, wala.
Boss Kokay. Ganda ng bangka, no? Yan, nasa 80 yan.
Ha?
80. Nakamapler yan pa na eh. <laughs>
Lagyan mo yan.
Kaya, ligo ka na.
Kaya kain yung dagis.
<laughs> Naligo na si Nigel. <laughs> Madalang lang yung, ayun, dami po nagtatawid, oh. <laughs> Yung mga tumatawid po naliligo. Ayun, oh. Hmm? Ah, parang swimming pool. Yun, oh. <laughs> Dito ka dyan, oh. Doon.
Wala, yun.
Ren. Sige.
Isda dyan.
Hagis ka. Hagis natin.
Isa lang.
Pasyalan dito sa Candaba. Naging Bora Candaba.
Kaya, tatawin doon.
<laughs> <laughs> Ayaw niya maligo. <laughs> Lipat po yung tawag nito. Ililipat po yung pickup. Oh. Ililipat. Anong tawag kasi sa sasakyan na yan, pre?
Roto.
Roto. Oh, roto pala yan.
Yung roto sa mga...
Ayan, lakas na yung wave niyan. May wave niyan.
Doon ka doon, de. Baka tumalsik ka sa bato.
Ah.
Ka doon. Sa doon.
Doon ka sa daan, ha? Daming tao. Tinitingnan tong agos. Yung wave nito, yung wave ng sasakyan. Yan po, oh. Linipat po, ayan, oh. Ayan, oh. Ganda, oh. Oh. <laughs> Ilinipat ang Conquest. Yan, Hilux. Di na po kaya kasi malalim na banda doon. Hanggang dibdib na po siguro. Di na po kaya ng sasakyan. Kaya gumastos po sila. Siguro nasa 200 pesos or 300 pesos yung panglipat, no?
300 daw yung gano'n.
Yung mga 4 wheels, no?
Ewan ko lang yung malalaki sa sasakyan.
Ay, may na. Pakala ko nalulunod.
Yung sidecar kasi 300 daw.
Ha?
Tapos yung single, 200. Ewan ko lang sa pickup na gano'n. Malaki yun eh.
Ay, si Nigel, ay. Nalulunod si Nigel. Kala ko nalulunod ka dyan, ah. Napakalaking bangka nito, mga kabida, oh. Napakalaking... Oh, ayan mga... Oh, paano wala yung mga tsinelas? Oh, yung mga tsinelas, nagkagulo po sila. Natangay po na, ay. Natangay po na ang tawag nito. Oh, nalulunod ata. Parang malulunod, ah. Delikado pa yung ginagawa nila. Oh. Tsinelas lang yan, pabayaan nyo. <laughs> Tsinelas lang, kailangan pabayaan mo lang. Baka malunod ka pa, no?
Pag namulikat ko dyan,
Oo.
lalim yan eh.
Lalim yan. Oh. Baka malunod kayo. Noong nakaraan may nalunod eh. Pero sa kabila. Sa San Agustin. Oh, yan oh. Ang ganda-ganda po magtampisaw dito. Sa bangka. Ang laki po ng bangka na to. Talagang pangisda to na, pre. Ang laki na to. Swimming-swimming po. Si Nigel. Sige, magbabad ka. Madalang lang yung baha. Huwag mo lang iinumin ng tubig. <laughs> Ano, inom mo?
Eh di kaya siya matututo ka lumangoy dyan, langoy-langoy ka.
Hindi pa marunong. Kahit langoy aso lang. Langoy pusa.
Sishare ko kay mama yung ano, sishare ko kay mama mo yung...
<laughs> Langoy pusa. Oh, ay, nalulunod, nalulunod. <laughs> Nalulunod. <laughs>
Ayun, Gio, lumalangoy sila, oh.
Oh. Galing, ha? Siswimming yung mga bata. Si Nigel din, no? Yung aming cameraman. <laughs> Saya-saya. Pero dati ang dami dito nagiinuman, mga kabida. Ngayon wala nagiinuman. Kasi araw po ng pag-araw na linggo tsaka Sabado, marami po dito nagiinuman. Parang dito sila ginawa yung beach. Yan, no? Ha? Ano yun ako? Ha? Dahil magyagay. Malalam. Ha? Malayo pare. Ayan, no? Parang piyesta, mga kabida. Dami pong mga motor po itong sakay nila. Ati sasake ke, no? Ati sasake. Ayan, no? Mga nakamotor, oh.
Ano ba yung parang?
Kuwan, eh. Itak na mo, eh. Oh, grabe po yung mga tao, oh. Ginawang piyesta na dito, oh. Meron pa mga nagtitinda, oh.
Meron pa yung
Dami. Uwi na po kami, mga kabida. Mga nga ba ng mga... Oh. Halos talaga nagpupuntahan. Ay, kaya na may top-top.
Stop!
Sama niyo ata si Pantay.
Sama namin.
Yeah, ilagay mo.
Pati may dinini para pantay.
Hindi na pare na.
Tambulig. Puta burin eh.
Oh, boleh. Ay, may warin luto.
Hindi na.
Ay, kamarin, bra.
Hindi ka.
Parang dito ko ko yan sa.
Sige.
Magjutuktugak ngayon.
Ah.
Yeah. Yeah. Ito para. Diyan na yung salad ko.
Yan po, oh. Yung mga nahuli namin. Yung dalag, ibibigay namin kay Parpatoy. Tapos yung mga natira, iipunin po namin para ibenta. Yan oh. Biyaya na naman. Kahit paano meron.
Hindi na na zero.
Hindi na na zero. Yun oh.
Ayun.
Okay.
Yung naman ah.
Oh. Uwi na tayo. Oo. Pare.